Boss, boss, anong ano niyan?
Ah, tiyan na.
Anong pakulo na?
Nagda-dice ako rito, dito, may sama patay, oh.
Dice?
No, dice. Oh, tiya, tiya.
Magkano ba tayo dyan? Magkano ba tayo dyan?
At magkano?
Kaya sa Mandaraya.
Ha?
Kahit magkano, laban yan.
Baka dugain mo ako rito, bossing, ha?
Ah, hindi.
Ha?
Hindi, labas mo.
Hindi nga.
At magkano, sige, sige.
Kahit magkano?
Lalaban ako, oh. Sige, tiya, tiya.
O, taya ako, ha?
Oh, sige. Tiya.
Eto. Ayan, yan. O. Dito ako, sa sais. Sais. Saka, ayan.
Ano?
5 piso. Ayan, bossing.
Ayan.
Walang daya yan, ha? Basta.
Puta ka na ba, malaki pa na barya?
O, sige, ito. Ayan, oh.
Ha?
Oh, ayan, oh. Oh.
Nga mo lahat yan.
Oh, ayan. Tataya ako. Kahit di ako marunong, bossing. Sige, ano ko, ha?
Sige. Sige.
Ayan. Oh.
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 Wala na ba dyan? Wala na tataya. Oh.
Titira ka na.
Oh, titira ko. Oh.
Oo, teka lang.
Oh.
Oh, baka dayain mo ako, eh.
O, 8, 9.
Ah, oh,
Oh.
Tig lima.
8, 9.
Ba?
Ba, tumapat pa.
Oh, ayan. Ah,
8, 9 nga, tig lima eh.
Oh. Tumapat yan, yun.
tumapat pa, tumapat pa.
Yun, yun.
Oh.
Laban.
8, 9 nga, tig lima.
Hindi. Tatapat ka sa akin.
Ano?
Siyempre,
Oh.
Totoo na ba yan?
sa bangka.
Totoo na ba yan?
Ha? Oh, wala na tataya.
Totoo na.
Wala na, ha? Ito na. Ito.
Oh, teka, teka, teka.
<laughs>
Wala na, kinakabahan ako sa'yo eh. <laughs> Kinakabahan ako sa'yo eh.
Oh. Oh, wala tataya.
Oh.
Ito na.
Patapik mo na, patapik mo na.
Ayan, ayan.
Oh. Oh, ito na.
Patapik muna.
Lulukoy ko na kayo, ha? Oh, ito na.
Teka lang ha.
Oh, teka, teka, teka.
Oh.
<laughs>
Kinakabahan, kinakabahan, kinakabahan.
Puta, ayaw magpatalo.
Kinakabahan ako eh.
Ayaw magpatalo yung pera nyo?
Oh, talaga na ako.
Kinakabahan.
Ha? Ayaw mo magpatalo?
Kinakabahan, kinakabahan.
Bulsa mo na lang kaya. Bulsa mo na.
Kinakabahan, kinakabahan.
Oh. Ito na, oh.
Oo, kaya, hindi, kinakabahan ako eh.
Ha? Oh.
Hindi,
Tatablay na naman eh. <laughs> Oh. Ito na, oh.
kinakabahan ako. Hindi na, totoo na yan.
Ito na to.
Hindi, totoo na yan.
Bubulay ko na, oh.
Ah, oh, teka lang, teka lang, teka lang ha.
Oh. Okay. Wala, wala.
Pipigit yan, pipigit yan.
Tatayay ko na kayo. Oh, oh.
Huwag mo akong dayain ha.
Hindi, preso.
Ha? Huwag mo akong dayain.
Oh, game, oh.
Oh, game, game ha.
Oh.
Oh, game.
Isang malinis.
Oh. Oh, siyete.
Siyete.
7.
Sabi ko sa'yo.
Oh, tama ako, tama ako.
Oh, tama ka, ito, baba, ito kabi ko.
Tama ako. <laughs> Oh, oh.
Oh. Oh.
Magkano tayo ako?
Ay, hindi ko pala kakabigin yun.
<laughs> Oh, talo ka.
Oh, game, game.
Talo ka.
Oh. Oh.
Oh, bayad ka saan?
Talo ka. Ano mo? Mo?
Oh.
Ano mo?
Hindi.
Labas mo.
Magkano yun? Ano yun?
50,
Oh.
Mo, mukha.
50.
Enta, oh.
<laughs> Saan?
Ayan na. <laughs>
<laughs> Taragis ka.